Okay, so reading para sa July twenty-four hanggang July thirty-one, two thousand twenty-five. Hello my dear Libra. Hello, hello, hello my dear. Kumusta po kayo? Reminder lang muna tayo bago tayo mag-proceed sa ating reading na ang gagawin po natin today ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And kung mapapansin mo, my dear, sa ating table, meron na tayong mga tape na may mga pangalan. Ayan, mga nakasulat. Kung hindi mo nakikita, teka nga, double check natin. Malamang di mo nakikita, medyo malabo siguro. Dito, my dear, sa purse is uh, money. Money, and then energy of the month or energy of the week. Depende, my dear, kung anong reading ang ginagawa ko. And then, love. And then, surprise for the month or for the week. Depende sa kung anong reading ulit ang ginagawa ko. And then, spirit guide message. Okay? Para hindi tayo pakalat-kalat, my dear, meron tayong sinusundan na pattern. Okay? So, let's go na tayo, my dear Libra. Once again, ang gagawin natin is general reading. Hindi po ito one hundred percent na mag-resonate para sa ating lahat. Umpisa natin, my dear, sa energy of the week. Okay? Week lang tayo, my dear, kasi twenty-four to thirty-one. Tingnan natin, anong meron sa July twenty-four. Itong energy na to, my dear, ito yung energy na mararamdaman mo, my dear, pagsampa, my dear, ng twenty-four to thirty-one ng July. Okay, so tingnan natin. Libra. We have here the Page of Sword. Okay? So, ang nakukuha ko, my dear, sa energy ng Page of Sword, ayan. Ang nakukuha ko dyan is more on questioning. Pine-question mo yung sarili mo. Yun ang nakukuha ko, my dear. Ah, nakukuha ko rin na parang meron mga pagdududa sa energy ng page, okay? So, mararamdaman or ipaparamdam sa'yo, my dear, ng week na to na parang may mga iniisip ka pero parang tinatanong mo kung tama ba to? Yung, yung parang ganun, kine-question mo, my dear, yung sarili mo dun sa mga gagawin mo sa week na ito, okay? Related sa mga iniisip mo, my dear. So, kung meron kang iniisip, uh, mapapatanong ka. Okay, yun yung pinaka feedback sa'yo, my dear, ng week na to. Okay? Meron ka mga question, okay? Nagka-question ka. Ah, uh, pwede din, my dear, this is energy also of stalking. Baka meron ka mga ini-stalk. Uh, baka meron ka mga pinag-aaralan. Ayan. Pero ang una ko nakuha talaga is energy of questioning. Okay? Para nagka-question ka. And at the same time, yun nga, pwedeng nag-stalk ka kasi ang energy na po, ng page is energy also of stalking. And yun, curious, parang nagki-curious ka. Okay. So, let's go tayo, my dear, sa energy na, bakit may mga naka-reverse? Hindi ako nagbabasa ng reversal. Okay. May mga naka-reverse na card.
Ewan ko ba, parang para sa akin, my dear, parang napakarami ng message ng card para mag-reversal pa. Pero hindi naman ako close na mag-reading ng reversal. Pero for now, ayoko muna talagang mag-reversal. Okay, so let's go tayo, my dear, sa energy ng money. Okay, we have the energy of money. Justice. Okay. Sa energy ng justice, I can feel, my dear, na parang hindi balance yung usapin ng money. Um, siguro you are working really, really hard. As in, talagang binibigay mo na yung best mo talaga, my dear, sa usapin ng pera. Pero parang hindi nasusuklian. Sabihin na lang natin, my dear, yung mga effort mo o yung mga ginagawa mo, yun ang nakukuha ko, my dear. Kaya napapaisip ka. Um, kaya napapaisip ka, okay, i-combine ko ng energy. Napapaisip ka, my dear, if worth it pa ba na gawin to? Yung, yung mga ganun na energy. Pero I can feel, my dear, na parang meron hindi balance sa usapin ng pinansyal. Parang hindi nasusuklian yung mga effort mo, yung mga hard work mo. And if just in case, my dear, parang meron kang mga ine-expect na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, um, nagtatanong ka rin kung bakit parang ang tagal nung, nung pagdating, parang ganon. Ano yung delay, bakit natatraffic, parang ganon. So may mga ganon, my dear, na eksena sa July twenty-four hanggang thirty-one. Okay, so napapa-question ka. Actually, uh, kinukumbine ko na tong dalawang card na to eh. Kinukumbine ko na silang dalawa. Ito kasi is energy of questioning. Okay, kine-question mo. So, sa pera, hindi balance. Wala yung justice, okay? Parang unfair, uh, na-unfair ka, bakit ganun? Talagang lahat naman, ibinubuhos naman, lahat naman ginagawa. Tapos, saka papasok yung questioning sa energy ng page. Okay, nagka-question ka, bakit kaya? Ano kayang meron? Dapat ko pa ba ipagpatuloy ito? Yung mga ganon na energy, okay? So, let's go tayo, my dear, sa area ng love. L O V E, love, para sa ating Libra. Once again, ang reading natin is July twenty-four hanggang thirty-one, two thousand twenty-five. Okay? Punta tayo sa love. Tingnan natin. Love, love, okay? We have here the Five of Cups. Okay. Hmm. Parang nalulungkot ka dito, my dear. Okay. Ang nakukuha ko dito, my dear, is nagtatanong ka kung parang kasi dito siya, everything na lalabas sa itong mga card, lagi ko siyang i-connect dito sa energy of the week kasi ito yung pinaka-energy. Although, kung titingnan mo dito, malungkot naman na talaga siya. Kung i-connect mo siya dito sa page, doon na pumapasok yung energy of questioning, na parang tinatanong mo dito, my dear, hindi pa ba sapat? Kulang pa ba yung ginagawa ko? Parang masyadong highlighted. Parang pakiramdam mo, my dear, hindi ka na-appreciate.
Parang pakiramdam mo meron ding mali sa usapin ng love. Baka for some of you, baka inisip nyo, baka meron ng third party, baka meron ng iba. Ayan, parang kang nalulungkot. Actually, yung pinaka-overall na energy, my dear Libra, is parang hindi ka lang na-appreciate. Parang pakiramdam mo kasi lahat ginawa mo naman na sa usapin ng relationship, par- bakit ganun? Parang hindi pa rin talaga na-appreciate, parang hindi pa rin nagwo-work. Yun ang nakukuha ko dito. Para kang nalulungkot dito and at the same time, kine-question mo yung energy ng, ng love. Ayan. Uh, sa energy ng natapon na tatlong cups dyan, okay, very highlighted ka, siya. Kahit na sabihin natin siguro, my dear, okay naman yung usapin ng relationship. It is just more on, ito kasi nakaka-trigger dyan, my dear, yung energy ng page. Yung nagke-question ka, yung nagda-doubt ka, meron ka mga iniisip na parang nagdududa ka, mga ganon, curious, nag-iimbestiga ka. So, yun yung magti-trigger dyan, my dear. Kaya siguro nararamdaman mo to, na kahit naman sabihin natin okay naman siguro yung relationship, wala naman sigurong problema, uh, parang nagdududa ka, parang ganon, ay teka, parang may something wrong, baka meron na siyang third party, baka meron ng ganito, parang hindi, hindi na-appreciate yung mga ginagawa ko, yung mga ganon, my dear, na energy ang nakukuha ko dito. So, expected mo, my dear, na ito yung mga eksena. Sa usapin ng financial, you feel na parang meron hindi balance, pakiramdam mo na yung mga effort mo is hindi nasusuklian or parang sabihin na natin hindi ka nasasahuran ng tama, ganon, sabihin natin. Yung effort mo doon sa area ng law, ay ng money is hindi nasusuklian. At the same time, sa energy din ng love, ganon din. Parang pakiramdam mo rin, uh, baka meron ng third party, baka meron ng iba, anong mali, anong kulang, saan ako nagkulang, ano pa bang dapat kong gawin, yung mga ganon, okay? Parang pakiramdam mo dito, my dear, na parang maski anong gawin mo, parang hindi siya nagwo-work, okay? And once again, si Page ang nagdudulot, my dear, ng energy na yon. Kasi sa mga araw na to, you start questioning things. You start questioning things, my dear. So, may mga bagay-bagay talaga na parang pine-question mo talaga sa paligid mo. Bakit ganito? Bakit ganyan? Kailangan mo ng answer. You need answer. You need explanation. Parang ganon. Okay? So, the more siyang hindi nasasagot, the more siya nagiging komplikado, the more siyang magdudulot ng distraction sa'yo, my dear. Okay? So, tingnan natin. So, tingnan natin yung energy ng surprise for this week. Okay? So, surprise for this week, my dear Libra. Tingnan natin. Libra, surprise for this week. Malay mo makatulong tong surprise for this week. Para hindi ka masyadong mag-overthink. Okay? So, tingnan natin. The Seven of Wands. Okay. Mm. Seven of Wands is a very protective na energy. Okay? Ah, uh, posibleng tama yung hinala mo, my dear. Mm-mm. Kasi, baka tama na may something na hin- baka may something na hindi ano, hindi balance sa usapin ng money. And baka posible din na tama kasi defensive na energy to, my dear, eh. Ayan oh. So, ang nakukuha ko dito na surprise is Somebody will be very, very defensive, my dear. Okay? Somebody, hindi ikaw to. Okay? Hindi ikaw to, my dear. Definitely hindi ikaw to. Okay? Somebody will be very, very defensive, my dear. Kunyari, kagaya nito, nagtatanong ka, my dear, tinatanong mo siya. Somebody will be very, very defensive. And you will be shocked kung gaano siya ka-defensive doon sa mga tanong mo. Okay? Uh, nakukuha ko dito na merong maghuhugas ng kamay. Okay? Yun nakaka, parang nakaka-surprise. Okay? Merong mga maghuhugas ng kamay. Uh, may mga sabihin natin parang parang umiiwas, parang ganun, umiiwas, or parang iniiwasan ka, or parang lumalayo. Um, I think it makes sense kung bakit ka nagtatanong sa, mga, sa week na to, my dear, kung bakit ganito, parang may mali, or parang may hindi tama, okay, sa usapin ng pera or sa usapin ng love, okay? Parang may hindi balance, okay? Parang siguro pakiramdam mo natitake advantage ka, okay, ganun. And eto yung energy ng Seven of Wands, okay? Somebody is very defensive, okay, na parang wala, wala akong kasalanan dyan, parang ganun, okay? Wala akong alam, parang ganun. Um, and that is the surprise. You will be very, very surprised. Uh, masasurprise ka or sabihin natin masashock ka siguro, my dear, na itong tao na to is like, o itong energy na to is sobrang defensive talaga. As in, very, very defensive as in. Na posible, my dear Libra, maging mag-lead or mag-conclude sa'yo na tama yung mga hinala mo tungkol sa kanya. Okay? So, uh, message o uh, spirit guide message. Tingnan natin. Spirit guide message for you, Libra. Tingnan natin. Spirit guide message para sa ating my dear Libra. Tingnan natin. Anong gusto sabihin sa'yo ng ating mga spirit guide? Tingnan natin. Anong gusto sabihin sa'yo ng ating mga spirit guide? Okay, eto daw. The Four of Pentacles. Okay. Ika-clarify ko to. Actually, meron akong mga card na gusto kong i-clarify, pero ayoko ma-overwhelm ng energy. So, ito na lang ika-clarify natin. Kasi stuck tong energy na to, my dear. Okay? So, tingnan natin. Paki-clarify po. Okay. The Nine of Swords. Okay. So, ano nakukuha ko dyan, my dear? Bottom deck of the card is the High Priestess. Okay? Uh, si High Priestess kasi, my dear, is energy of revelation. Okay? Kaya ka siguro nagkakaroon ng mga tanong sa isipan mo as of this moment kasi pinaparamdam sa'yo ni High Priestess over here na meron ngang mali. Okay? And sa energy ng uh, Spirit Guide message para sa'yo, parang sinasabi dito, my dear, na walang magbabago kung hindi mo talaga babaguhin. Kasi parang sinasabi dito, my dear, na parang meron kang mga bagay na hinahawakan mo sa energy ng Four of Pentacles na parang ayaw mong i-let go. Okay? Or parang ayaw mong baguhin. I can feel over here, my dear, na parang Meron kang mga kailangan i-let go or baka meron kang mga kinakailangan baguhin. Kasi nakikita mo naman kung gaano niya hawakan, my dear, yung Pentacles. As in, yakap na yakap niya. And itong Four of Pentacles is energy of stuck, okay? Stuck tong energy ng Four of Pentacles. And kung titingnan mo, my dear, hawak niya yan. Ang sumunod sa kanya is the Nine of Swords. So, ibig sabihin, kung ano yung masyado mong hinahawakan or parang ayaw mong i-let go, my dear, yan ang nagko-cause kung bakit mo nararamdaman to. So, it makes sense, my dear, kung bakit ka nagtatanong, bakit ka, bakit parang gusto mong mag-imbestiga, bakit meron ka mga pagdududa sa week na ito, kasi meron nga talagang nangyayaring mali. Parang dito sa energy ng love, parang you are un- unappreciated, parang hindi ka na-appreciate. There's a tendency na baka meron third party, parang ganon. Kasi Five of Cups yan, energy ng pagluluksa. Dito din, my dear, merong hindi balance sa usapin ng pinansyal. Baka hindi ka pinapasahuran ng tama or parang baka tinitake advantage ka, my dear. So, dito, my dear, nakukuha ko na parang kinakailangan mong tanggapin, my dear, na ah, okay, tama yung pakiramdam ko dito na merong hindi balance sa usapin ng pinansyal, niloloko ako, iniisahan ako, ginugulangan ako. Dito sa usapin ng love, ah, totoo tong nararamdaman ko. Kasi I can feel kanina, nung nag-uumpisa pa lang tayo, my dear, parang pakiramdam ko parang nagque-question-question ka lang, parang nagtatanong ka lang. Pero lately, habang tumatagal na tayo sa reading, I have this strong feeling, my dear Libra, na totoo yung nararamdaman mo. Lalo na kung paano maging defensive, my dear, yung energy ng Seven of Wands, which is naramdaman ko, my dear, na hindi mo energy to, energy to ng ibang tao, na parang they are very, very defensive, and at the same time, parang naghuhubo, naghuhugas kamay sila, my dear, na parang wala silang ginawa sa'yo. That, that's bring question talaga sa'yo, my dear, okay? I can feel also na parang somebody's using you, my dear. Pinapakinabangan ka or ginagamit ka lang, my dear. Kaya siguro nagkakaganito ka, okay? But sa energy ng High Priestess, okay, si High Priestess kasi is energy of revelation. So there's a tendency, my dear Libra, na nagsisipaglab, yung nararamdaman mo, yung mga question mo, my dear, sa isipan mo, uh, may dahilan yan kung bakit yan nangyayari. Okay? May dahilan kung bakit yan nangyayari lahat. Hindi yan aksidente. And sinasabi dito, my dear, ng ating mga spirit guide na parang the more mong hinahawakan yung bagay na yan, the more na parang masyado mo siyang, pina, parang lubid, my dear. The more mong hinahawakan yung lubid, the more mo siyang pinipigilan, the more na parang nasusugat yung kamay mo. Parang gano'n na nakukuha ko, my dear. The more siya na nagko-cause ng pain sa'yo. So, meron ka dito mga kinakailangan ng i-let go or parang kinakailangan na talagang bitawan. I think, my dear, bago matapos tong week na to, magkakaroon ka na ng conclusion kung ano talaga yung mga dapat mong gawin, magkakaroon ka na ng clarity kung ano yung mga dapat mong gawin kasi ramdam na ramdam mo talaga, my dear, na merong mali sa usapin ng pinansyal at meron din mali sa usapin ng love. Okay? So, my dear Libra, ito ang reading mo para sa buwan ng July twenty-four hanggang July thirty-one, two thousand twenty-five. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget to subscribe. Pag-click, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear. Salamat po.